Nalalakihan ka sa three hundred million na may pakinabang. Pero yung ghost projects, yung ghost, multo, ibig sabihin wala, ginastusan, walang proyekto, tahimik ka. Hindi mo na, kaya sabi ko, ang laki ng butas ng ilong mo, hindi mo naamoy. Anak ng tatay mo. Hindi po mura yun. Totoo naman anak siya ng tatay niya.
Natatawa ako dun sa sinasabi nila na dahilan ng uh, pagbaha ay yung dolomite. Bakit hindi nila tignan? At uh, alam na alam naman ng Filipino people na merong proyekto para sa flood control projects na hindi ginamit, no? Kaya pagdating ng uh, malakas na ulan ay meron talagang pagbaha kasi umaapaw yung mga sapa, no, mga ilog, dahil yung proyekto na dapat sana ay protektahan yung uh, yung hindi pag-apaw ay hindi naman ginamit ng ng ating mga opisyal sa gobyerno, no? So ito, tingin ko panglilihis lang ito sa tunay na issue.
Sir, uh, balikan lang natin uh, during dito sa construction or dito po sa rehabilitation po sa Manila Bay, sa Manila Dolomite, uh, Manila Bay Dolomite Beach Project. Hindi po ba marami na pong mga pag-question ito at uh, nabigyan na po ng uh, kasagutan ng uh, gobyerno and needed pa ba na maibalik-balik itong uh, issue na po ito, attorney?
Ako naniniwala ako, Adnar, na nasagot na ito ng Department of Environment and Natural Resources eh. Nung kine-question ito, uh, nung uh, kino, kino-construct na, ano. Una, yung mga critic dito sinasabi, makakasira daw ito sa natural habitat ng uh, Manila Bay dahil uh, hindi daw natural yung dolomite na uh, ibubuhos diyan, ano. So pangalawa, uh, a band-aid solution lang naman daw itong sinasabi nilang dolomite dahil hindi tinutukoy yung tunay na root cause ng pollution. Uh, marami pang ibang mga katanungan pero na sa palagay ko nat nasagot na ito ng uh, D E N R, no? At uh, ako hindi ako naniniwala na bakit ba naman ibubuhayin ulit itong issue na to at uh, alamin kung kailangan-kailangan ba, eh, may pruweba naman na uh, naging malinis nga yung lugar. Uh, yung itong dolomite uh, na project ay isang clean-up uh, project ng D E N R at ng gobyerno para linisin nga yung parte ng Manila Bay na kung noon puro basura yung nakikita natin, ngayon ay nagiging isang tourist spot pa, di ba? At uh, naging malinaw naman yung dagat dyan. Marami ng mga um, mga isda. So nakita natin na may, may pruweba na hindi nakasira sa kalikasan natin.
Opo, uh, sir, um, during sa rehabilitation po ng Manila Bay, itong uh, project na po na ito, um, nagkaroon ba tayo ng problema sa malawakang pagbaha? Kasi ang dahilan kung bakit pinaiimbestigahan nga ito ay dahil dito sa naging uh, pahayag ng M M D A at uh, sinasabi na ang uh, dahilan daw ng mga pagbaha, lalo na po dyan sa lungsod ng Maynila, ay uh, dyan po sa Manila Bay or da- dahil po dyan sa Dolomite Beach.
Sa Dolomite. Ewan ko, ano, pero ako natatawa ako dun sa sinasabi nila na dahilan ng uh, pagbaha ay yung Dolomite. Bakit hindi nila tignan? At uh, alam na alam naman ng Filipino people na merong proyekto para sa flood control projects na hindi ginamit, no? Kaya pagdating ng uh, malakas na ulan ay meron talagang pagbaha kasi umaapaw yung mga sapa, no, mga ilog, dahil yung proyekto na dapat sana ay protektahan yung uh, yung hindi pag-apaw ay hindi naman ginamit ng ng ating mga opisyal sa gobyerno, no? So ito, tingin ko panglilihis lang ito sa tunay na issue ng uh, pagbaha, no? Na, na eh pinagyabang pa nga ito ni President Bongbong Marcos nung sa isang SONA niya, no, na meron ng five thousand plus na flood control projects. Pagdating ng uh, tatlong araw ng kanyang SONA, na fact check siya ng uh, kalikasan at bumaha. So ang tanong ngayon ng taong bayan, saan yung mga flood control projects? At nakita na natin, ang daming ghost projects, daming substandard projects. Yun ang tunay na dahilan. Hindi yung Dolomite uh, projects na yan. Tingin ko.
Op- Opo, nakikita nyo po ba na dahil hindi comprehensive, hindi magkakaugnay yung mga possible na mga flood control projects, kaya ang dahilan parang pinipingpong lang yung uh, tubig uh, baha at the end, eh, imbis na hindi magtipunog, uh, uh, hindi hindi magkaroon ng mga pagbaha dito sa mismong uh, pinakasyudad, imbis na ma-release uh, sa karagatan, sa uh, sa sa yes, sa, sa karagatan, eh kaya po ito yung uh, nagiging dahilan na nalubog tayo sa tubig baha dahil hindi komprehensibo po yung ating flood control.
Tama yan, no? Uh, hindi na nga komprehensibo, kinurakot pa yung pera. Uh, imagine billions, malapit sa trillions. Kung uh, yung pera na yan ay ginamit at uh, parte ng pera gumawa ng isang comprehensive uh, anti-flooding pro- program, ay baka hindi natin naranasan yung, yung pagbaha, no? Um, hindi imposible yung pagpigil sa pagbaha dahil marami na tayong alam na mga bansa na talaga noon binabaha sila, ano? So, kailangan lang talaga ng isang political will, ng isang pinuno ng bansa na manguna doon sa mga proyekto na ang makikinabang talaga ang mamamayan. Hindi yung proyekto na bibigyan ng o lalagyan ng pondo pero kukarakutin pala, no? So tama 'yon, walang comprehensive plan plus korupsyon. Ang resulta, baha ang uh, binaha ang taong bayan, binaha din ang bulsa ng pera ng mga kurakot na opisyal.
Opo, at ah, marami din pong mga kumakalat din po ng mga information. Ah, parang um, yung pag ah, implement nitong project na ito ay basta lang tinambak yung ah, dolomite dyan po sa Manila Bay. Wala bang ah, thorough study po? Ah, kasi nagkakahalaga ito ng ah, mahigit tatlong daang ah, milyong ah, piso. Ah, sa inyo pong pagkakaalam, ano po yung mga component nito? Kabilang na rin po ba sa nabigyan ng pag-aaral yung ah, posibleng epekto nito sa mga pagbaha? Ah, baka um, ah, yung tubig ah, ah, nalabasan sana papuntang Manila Bay ay ah, mabarahan. Ah, gaano kakomprehensibo po itong pag-aaral na ito po, ah, sir? Ah, kung meron po kayong information para sa kaalaman na lang din po ng lahat, kasi ang nangyayari, sinasabi nila parang ano lang yan eh, palamuti lang yan eh, tinambak lang yan, yun na.
Sa totoo lang, uh, Admar, nung panahon ko sa D E N R ay hindi ko naabutan yan, no? Dahil um, one year and seven months lang ako dyan sa D E N R. Uh, pero ang isa sa na pag-usapan na namin ay yung continuing mandamus na uh, pinag, uh, pinataw ng Supreme Court, no, against sa D E N R. At isa sa naging tugon nga ng D E N R, uh, yung paglinis diyan sa Manila Bay. At uh, yung uh, Dolomite project na yan, I think, is one of the many projects, no, mga vital components para matugunan nga yung um, continuing mandamus ng Supreme Court against sa uh, D E N R at iba pang mga ahensya. Hindi ko masagot yung uh, mga specifics, no? Pero I think uh, pag gumawa naman ng isang proyekto yung um, sa ang D E N R particularly, uh, may study naman dyan na ginawa at uh, nakita ko naman ngayon na may may ebidensya, no, na hindi naman siya talagang ang, ang sabi kasi dati is uh, nakakasira dahil hindi nga natural, no? So ngayon nakikita natin na hindi naman nagtambat ulit, di ba? Hindi naman nag uh, hindi naman na nawala yung dolomite. In fact, uh, nalinis pa nga yung dagat at maraming mga isda ngayon na nakikita nating lumalangoy-langoy diyan sa sa dalampasigan. So I think um, yung ang general viewpoint ko lang dito, may pag-aaral yan, hindi ko lang masabi yung kung ano yung uh, specifics ng pag-aaral.
Opo, bago lang si partner M J, uh, speaking of uh, pag-aaral, meron ding resulta po na talagang nakapagbawas ito ng uh, polusyon dyan po sa Manila Bay na isa talaga sa mga matinding uh, polluted na uh, katubigan po dito po sa ating uh, uh, bansa, sir. Uh, pero nakikita nyo po ba na kaya nagkaroon ng pagbaha is dahil hindi na po ito na-maintain? Kasi hindi lang naman po na after nitong maitambak yung dolomite, eh wala nang uh, maintenance. Baka nagkulang po ng maintenance or sinadyang walang support para i-maintain po itong uh, proyekto na ito dahil sa usaping politika. Dahil ito ay uh, during sa Duterte administration, which in fact uh, nung panahon na ito'y binuksan po sa publiko, ay talagang nag-enjoy ang ating mga kababayan. Dinumog ito. Uh, libo-libo po yung uh, talagang uh, bumibisita, dumadalaw uh, dito po, uh, attorney.
Yeah, to- totoo yan, no? Naging tourist at- attraction talaga yung uh, Dolomite Beach na yan. At um, nung nawala na nga si Presidente Duterte, eh, napansin ko na hindi na maintain. At uh, in fact, uh, pag uh, during may merong mga bagyo, hindi ka agad nililinis, no? So, tingin ko, uh, meron ding aspeto diyan na, Admar, no, na uh, baka dahil ito yung parang Duterte legacy at uh, gusto nilang sirain yung Duterte legacy, hindi nila susuportahan itong mga proyekto na ito, katulad itong uh, Dolomite Project. So, pero masama ang ano yan eh, masama ang governance eh, no? Dapat suportahan yung mga uh, mabuti, uh, kung kung kailangan i-improve, i-improve pa. Huwag yung sirain dahil sa to- sa totoo lang, sayang yung pera kung uh, itong dolomite nito ay hindi suportahan, hindi improve, no? So yun, uh, kung may politika diyan, uh, talagang masamang governance yan. Hindi yan dapat uh, ginagawa ng uh, administrasyon na to. Pero alam naman natin ano yung ugali ng administrasyon na to, no? Lahat ng mga Duterte uh, good projects ay talagang hindi pinagpatuloy. So uh, ano pa ang maaasahan natin, di ba? At uh, nakita naman natin sa, sa ngayon talaga na ganun talaga yung trajectory uh, ng uh, uh, Marcos Junior administration.
Opo, attorney, maayong gabi, sir. C M J po ito.
Mm. Uh, mayong gabi, eh, uh, M J.
Mayroon, opo, may nagpapatanong po dito na yung timing ba, no, ng uh, pagbubukas ng investigasyon sa flood control, I, I mean sa uh, Dolomite uh, Beach dyan sa Manila Bay, yung timing niya sa issue sa flood control.
Mm.
Kasi may, may nagtanong dito sa ating comment section, mahalata daw na para hindi mawala yung Duterte, yung uh, apelidong Duterte sa issue sa flood control.
Yeah.
Duterte flood control, kaya inuugnay po yung Manila Bay uh, Dolomite Beach, attorney.
Mm. Yeah, totoo yan, no? Uh, pansin na pansin na natin yan. Na in fact, um, parang nakikita ko na ngayon script na gusto nilang gawin na ma mapawalang sala yung mastermind. <laughs> Hindi ko lang mabanggit sino yung mastermind dahil hindi naman ako kasama sa nag-iimbestiga. Pero alam na alam na ng taong bayan sino yun, di ba?
Mm.
Para mapawalang bisa, eh gumagawa sila ng scapegoat. At sino yung scapegoat? Uh, malinaw din, no? Na ididiin nila dyan si uh, dating Congressman Zaldy Co. Tapos gusto rin nilang uh, hanapan ng butas yung mga Duterte, no? Uh, kaya nga nag-iimbestiga rin sila. Yung I C I nag-iimbestiga rin doon sa Davao City. Na sa ngayon, na uh, I think ngayon o kahapon nag, nag-imbestiga sila. Unfortunately, ang dapat na tignan nga nila ngayon yung dito sa Cebu, <laughs> no? Dahil malawakan yung pagbaha sa Cebu, eh dapat puntahan nila dito, tulungan nila yung mga biktima ng uh, pagbaha dito sa Cebu, hindi doon sa Davao City. Nakakatawa nga, uh, M J, itong uh, script na gustong gawin ng uh, B B M administration. Pero hindi na tayo paluloko eh. Alam na ng taong bayan ano yung script na yan eh. Ano?
Mm.
<laughs> So tama yan yung uh, nag-comment dyan eh, para ilihis at eh, idikit yung uh, apelyidong Duterte sa issue na to at uh, may karugtong din ito doon sa pagtakbo, no? Na yung iniisip nila kasi twenty twenty-eight na eh. Kapag tumakbo si Inday, V P Inday Sara, no, na isang Duterte, ay dapat mapigilan yan at uh, idikit yung uh, apelyidong Duterte dito sa flood control projects na ito.
Tsaka sa first three years naman na attorney ng uh, kasalukuyang administrasyon, hindi naman natin narinig na may ganoong pagsisiyasat o may ganoong pagkwestiyon sa nasabing uh, proyekto. Ngayon lang natin na ano eh, ngayon lang ito lumabas na question eh, o nahakbang uh, sa gitna po ng issue sa flood control. Pero uh, magkagayon man, sinabi po ng Malacanang attorney na wala pong uh, kaugnayan o has nothing to do ang President Marcos Junior sa pagpapaimbestiga ng Kamara sa Dolomite Beach uh, project. Anong masasabi po nyo dyan, attorney, bilang former undersecretary ng D E N R ng former administration?
Well, as, si, ano pa ba ang uh, mga salita ng uh, Malacanang na dapat natin paniwalaan? Kasi marami namang sinasabi yung Malacanang na uh, ganito, uh, pero ang totoo ay hindi, di ba? <laughs> uh, eh, well, sige, uh, tanggapin natin at face value yung sinasabi na wala silang kinalaman, pero marami na tayong karanasan na M J na sinasabi, wala kaming alam dyan, pero sa totoo lang meron. No? Katulad na lang sa pagpahuli kay uh, President uh, Rodrigo Duterte. Hindi inaamin na meron silang hand, pero may mga ebidensya na nakita, nakikita tayo na eh, mismo ang uh, Pangulo, ang uh, utak. <laughs> No? Ang ibig sabihin, yung Malacanang may alam. No? So, yun. <laughs>
Opo, uh, tsaka hindi lang naman ang uh, Dolomite Beach ang uh, restoration project, Coastal Restoration Project ng nakaraang administrasyon.
Hmm.
Naalala po niyo yung matinding ginawa sa Boracay, attorney?
Yes, tama yon.
Mas matindi yon, attorney.
Yeah. Oo, yung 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 Boracay, no? Ah, uh, yun yung pinaka ako na na ano ko yon, na abutan ko yon dahil sa sa totoo lang, sa ako yung sa solid waste management uh, na na in charge, U S E C for the solid waste management, at may report ako tungkol doon sa solid waste management na hindi batay sa batas sa R A uh, uh, nine zero zero three, no? At uh, naipasa ko yan kay Secretary Roy Cimatu. At uh, yan din yung report na nalaman ng ating uh, dating presidente uh, Rodrigo Duterte, at kaya nagkaroon siya ng pangamba nga kung hindi aayusin itong Boracay na to, ten years uh, from yung taon na yon, ay wala na tayong ma maipagyabang na Boracay, no, sa ating bansa. No? Kaya talagang may political will, maraming uh, nagreklamo, maraming uh, kritiko, pero talagang ginawa niya yung uh, Boracay projects na yan. At ngayon, nakikita naman natin ano ang resulta, no? Uh, kaya nga lang, may mga reports na naman na M J na ako na, na nababalitaan na tila hindi rin sinusuportahan itong Boracay project na ito dahil uh, Duterte project ito. So yun, <laughs> masamang governance talaga.
Lahat na lang, attorney, eh, no? Lahat na lang eh.
Lahat na lang.
Oo, eh, attorney, sa mga kababayan po natin, no, na patuloy pong uh, nanunood at sumusubaybay sa lahat po ng ating mga palatuntunan at sa mga nagaganap po ngayon sa Pilipinas, ano po ang uh, inyo pong payo sa kanila, Usec, uh, sa mga issue ngayon concerning the uh, Dolomite uh, Beach Project at iba pang mga proyekto ng D E N R dati na nakikita po ninyo na maaari ding silipin ng uh, kasalukuyang pamahalaan?
<laughs> Ang pakiusap ko sa ating mga kababayan ay magmatyag tayo. No, huwag tayo padala sa mga fake news na um, binabalita ng mga, alam mo na, yung mga mga vloggers <laughs> na na sinasabi nilang yung uh, ito daw yung uh, katotohanan, no? Alam na natin ano yung totoo talaga, no? Una-una, yung um, flood control projects ay talagang ano yan, may may uh, massive ang corruption diyan. Alam na natin yan. Alam na natin na sino-sino yung mga uh, mga responsableng tao diyan, no? At um, maraming maraming dapat na tanungin tayo sa gobyerno na ito, no? Halimbawa, yung sa PhilHealth lang ay naibalik na ba yung eighty billion o yung sixty-nine billion, no? Kasi until now wala pa tayong nababalitaan. No, dapat ito yung mga pinagtutuunan ng pansin ng House of Representatives sa kanilang mga investigasyon, no? Uh, kamusta na yung kabuhayan ng ating mga uh, kababayan? Uh, yung umaangat ba ang kahirapan o hindi, uh, umi hindi naging epektibo yung mga dole-out pro, uh, programs ng uh, ng gobyerno? So uh, mga kababayan, no, huwag na tayong magtulog-tulugan, no? Kailangan Magising na tayo, kumilos na tayo at uh, kung kailangan na, uh, pakita tayo ng lakas natin sa kalsada at uh, para marinig na talaga itong uh, matagal na nating uh, galit at uh, hinaing, no, na galit na galit na ang Pilipino sa kurak, kurakot na ginagawa at uh, gustong uh, gawin pa ng uh, Marcos Junior Uh, government na ipawalang sala, no, yung uh, talagang mastermind ng uh, mga kurakot na to, no? At uh, wag na tayong <laughs> uh, padala sa mga sweet words ng uh, ating uh, namumuno sa ating pamahalaan. Basta alam natin, no, ito ang uh, pinaka worst na government. Ako, yun na talaga, no? Uh, yung twenty twenty-five na na budget, no, pinaka-corrupt at uh, talagang sana itong twenty twenty-six budget na to ay hindi hin, hindi rin corrupt, no? Pero uh, ako hindi na rin ako naniniwala na uh, may may ano may pagbabago sa ilalim ng Marcos administration na to.